So ano po pagkakaiba nitong O F W app? Alam ko meron po kasing isang o, uh, isa pa ring app na ginagamit ngayon ng D M W.
Mhm. Mhm.
Ah, I think ito naman ay para sa O E C, if I'm not mistaken.
Opo.
So ano po pagkakaiba niyan, ah, Representative Magsino?
Yes. Opo. Ah, Ray, ang O F W app kasi, ito yung essential tool ng ating mga O- O F Ws, leverage, leveraging yung power ng digital technology. Design nito para sa assistance and information outlet mobile application. Ito yung nag-underscore siya ng synergy ng digitalization effort ng lahat ng government agencies, kagaya ng O F W Party List, ah, O F W, ah, O W A, yung tulong ng O W A, D I C T at ng, ah, Department of Migrant Workers. May crucial button ito na pagka kinonek mo or pinush mo directly, pupunta to sa O W A S Operation Center at sa O F W Party List Operation Center para makapag-provide agad ng support sa mga O F Ws in distress natin.
Mhm. Mm. Ganun. Ah, ibig sabihin, pag pinindot po yon, malalaman kaagad ng D M W at ng O F W Party List kung nasaan yung taong yon na nagpu- nagpindot ng emergency button.
Mm-mm. Mm-hmm. Yes, yes. Ah, i- yes po. Yung O F W app natin kasi, ito ay talaga para maka-access ang welfare assistance at mga various benefits ng ating mga O F W, especially in crucial emergency situation.
Mhm.
Kumbaga, alam mo Ray, ito kasi, magka, itong button na ito kasi, makikita mo yung kunwari sa mapa natin, sa Operation Center ng O F W Party List, magbiblink yon nasaan ang mga Pilipino natin all over the world.
Oy. Mhm.
Okay.
Mhm.
Ngayon, pagka ngayon nakita natin yon, meron yung button na distress, kunwari, ah, human, wag naman, human trafficking victim, o kaya illegal recruitment victim, o binubugbog ako, makikita natin mismo kahit nasa ang bahay siya, apartment siya, kanto siya, street siya, talagang kasulok-sulukan, mapupuntahan siya.
Mhm, mhm. Mhm. Parang ano, parang may G P S, no?
Mm-mm.
May built-in G P S siya.
Y- yes, yes.
Oo. Yeah.
Ito yung smart O F W app ito. Kumbaga, very intelligent.
Mhm.
Ngayon, ma-, yung button na ngayon na yon, mag-blink na yon sa O F W Party List, sa O W A, sa D M W, dito sa ating mga, ah, P N P, sa family nung, ah, nung O F W kasi nakakonect po sa atin, magkakaroon po na ngayon tayo ng immediate assistance na manggagaling po sa O W A natin dahil kasi po sila po yung welfare assistance natin.
Mhm.
Ngayon, kung kinakailangan magkaroon kasi ito ng, ah, tulong sa mga embahada, sa mga konsulada, tayo na rin po sa operation center natin ang tutulong sa kanila at magko-connect.